Kay na nga ito, suwatan po karon itong hatagan o pagdagan. No? Pinadala kinis usa ka lalaki nga mapatawag lang sa nga Tinong. Kini ba og sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Tinong.
Usahay no, doon na gyud tao nga lisod gyud sabton. Pero kasagaran gyud ang mga tao sayon ra man sabton, pero kini ako asawa, mao ni Jesus lisura sabton lagi. Pero aron yung sabtan ang akong sugilano no, inanion ako pagsugod ang tanan ay <clears throat> kanta-kanta sa uwihan niya. Wa na ko sista kay nangahurot man ni ka ibo taong kwerda sa ni. Kanin lang siguro akong gamiton. Niya may karaan ako nga ka adapter nga speaker. Ah, ako lang ning gamiton be. <clears throat> Ah, okay na ni. Ah, yan na i-play na ako eh. Mhm. Ah, kani. Sipa-sipa sada. Ako pa hinay gamay be. Kani. Oh. Ay, kuan pa man.
Mo Kani mga hinayon.
Ah, ay, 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 ay. Ay, day, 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 akong
Sa man yung mga lilaban diri, display ra ni.
Ah, day, kuan day, kanang nag-practice ako ani akong bagong speaker nga kuan day, ako ning eh,
Ikaw manglaba ba? Naunsa man ka oy? Ikaw din ang laba day ani di ay.
Ako rin ba day.
Angay sad nga ikay manghipo sad ana.
Ako rin lagi nang ipuso day, ay kablaka, ay kasulay mo kugulingon anak, ako rin bala anak.
Samo kay tan-awon diha oy, hipusa na pamila para ibutas butanganan.
Aday, paglabay na oy.
Ha?
Paglabay na! Day, asa itong lilaban akong karsunis diri? Wala gid diri nga akong lilaban mo to nako.
Ano mangita pa man ka ato?
Natural kay ako mo to.
Unyag imo, unsa may sulti nimo, unsa man tong gisulti nimo day ganina?
Nga unsa man?
Di ba ningon man kang ipanglabay ito?
Ah, ah,
Ha, nasad. Giingna na siya, di ba giingnan ko nimo nga ilabay?
Ang ano gilabay sa gyud mo?
Oh, ingon kay panglabay. Para man ka ikasulti di ay.
Bida sa ning istoryahay na. Wala ko'y karsunis. Ano yung saon taon ako pagtrabaho ani ha? Magbahag ko.
Ikaw ra man ang ingon nga ilabay na, di ako gilabay. Pero mangita ka, paraw.
Bida asa man taon ni maglabay taon day?
Nas basurahan.
Sumarisip.
Pagpalit na lang dito ukay-ukay uy.
Unsa? Inani, di ko kasabot, di ko kaya sultihon nga yabag ba akong asawa o unsa. Basta bisag klaro kayo nga dahag komedya ra tinuod man. Unya, dili lang kay kanto rin tabo, napunan pa gito.
Day, unsa ba tani? Magtaxi ta over jeep.
Ano man na kay kwarta para taxi diha?
Oh, nganong ari mo kada kumutana? Ang imo di kwarta asam dito.
Naaman, yang ano man si mga pangutana?
Mutana ra gid unsa ba sa taon kay? Unsa mo jeep ta taxi?
Mag-jeep.
Oh, jeep init kayo. Taxi lang tawi.
Mag-jeep ta.
Magtaxi lang ko tagod.
Bisag di na kaabot atong kwarta, mag-jeep, mag-taxi lang kita. Kaubo lang gyud kada. Nyag mula pas nag 200 ang kuan, litihan, atong kwarta mahabilin pila na lang, G's na lang.
Ah, panghuwam niya kapot dito.
Eh, kapoy nimo maglakaw ta ay. Maglakaw ta, kapoy kay kada.
Ginoo, ang init kay day. Uy,
Awa init-init, basta kay maglakaw ta.
Pagkakit doon.
Unsa ko taon mo kar? Nanglakaw mo kainit ana?
Butan niya tay.
Ang antay, magkalagot ba kayo?
Oh, kay ngano man. Unsa man gyud ay nahitabo ha?
Naglagot ko tay. Sige magbagulbol nga init, magtaksi ko numi.
Unya nganong wa man mo magtaksi?
Unsaon na mo pagtaksi nga ang among kwarta nga nahabilin usa ka gatos naman lang, unyag mo sobra og kuan usa ka gatos ang plitihan unsaon naman lang, utangon na mo.
Unya nganong naglakaw man mo?
Sige magtataw-taw, may pag maglakaw.
Unya to?
Nya tong purida. Ay, purida. Lakaw ni tay, ha? Ako nagbitbit sa mga kinumpra. Siya galakaw nga naghayon ra. Nya, ngayo ka na tay, ha? Ikaw kuno sa akong bahin, be, ha? Maglakaw ko perting inita. Nya magbitbit ka ni mo mga kinumpra. Ah, sa'yo buhaton nimo tay, be.
Oh, mangita kong buno.
Ah, tay.
Ay.
Recorded by X Thunder Gaming.
Sus Marie, di gyud ka magmahay, Marie. Kay kining mga make-up nga dana ko, Marie, gikan pa gyud sa gawas. Ang ito may mong puti. Kana mo hunahuna, Marie.
Yamat ra gud.
Lagi. Na, di ra ba tuo. Kanang panit mo nga itom lang, nag-itom lang mo puti na.
Sigurado ka, Mari?
Na, di ra ba mo tuo.
Ya words na gini ini.
Tanaw ba to si Mikay, Marie? Katong bagong abot gikan sa Afrika gani. Perting ito maadto, di ba? Karon na migamit si aning miracle powder. Sus Marie, ang iyang ilok nga murag lubot sa kaldero. Karon dili na murag lubot sa kaldero. Mura nagtakob sa kaldero.
<laughs> Ya words.
Lagi, Marie. Mao nga suwayi ni Marie, suway lang. Di lagi ka magmahay. Suway lang with in one month, Marie.
Ah, sige ha. Og ligay ko mo puti, unsaon ta ka?
Na, magpaputol ko sa akong liog, Marie.
Ah, basta ha.
Lagi, na? Isugal akong akong kaugalingon. Pero og mo puti gyud ka, Mari, unsa man sa akong putlon sa imoha.
Putla akong kuko kay tag-as na kaayo.
Bungot sa itoy.
Day, sa sige mo bagnos sa imong naong.
Para paputi ni.
Imong rin naong imong sige bagnos.
Ang kanang ito mga parte si mulawas mo sige bagnos.
Mo na akong problema dong kay nangita ko sa tanang parte sa akong lawas nga itom pero wa man ko'y nakita.
Ah, <laughs> bitaw. Bida sa
Nga naman. Naunsa man ka unsa man na? Nganong gitutukan man nimo ang akong ilok?
Oh, dili yung ilok mo itom ni mo day.
Unsa di ay?
Ang imo rang igot-igot.
Wa yun na nimo. Gipalit ko na dili para ako,
Ah, para asa mo day na.
Para imo na.
Oy, bida, dili sa lagom ako igot-igot tao, no?
Di bitaw kasi nag-ingon nimo, pero ang itlog nimo mo oy lagom.
Hindi mo siya kaon pagkakidort mo. Hindi ako asawa, lisura lagi mo liso lagi, lisod kay laliso, di ka kasabot. Kay naarbe kinaiya rin niya, kung maura ni mangluod, bisan ang ipang iya pang kaugalingon, mahimo na niya isugal, oy, basta wag yun makapugong sa gusto lagi, basta mauna ni mangluod, mga usa, mauna usa sa gikuyawan gyud ako aning bayhana. Unya,
Good morning! Hello, sir! Ma, may buntag.
Oh, may buntag, sir.
Kasi kayo mapalit ninyo ang sakyanan, sir. Sikanan siya, pero maayo kayo pa ang iyang makina. Maayo pa kayo ang iyang kondisyon kay wa man kayo niya gamita sa tag-iya.
Ah, asa man anang auto ha?
Ah, Oo, ma'am, kaya ma'am.
Kani?
<laughs> Barato kay makabalik ka, ma'am, o sa tag-iya. Kay dinalian man gud kaayo kay mularga lagi sila sa gawas sa nasod. O niya, posible nga ato naman imuyo dito. Mao na nga, yara lagi balik yang auto.
Pila man si baligya ana?
Barato ra, ma'am, oy.
Pila gani baratuha gani?
Ah, ganito, ma'am, ang brand new, mga 500,000 kapin. Unya kay dili man dugay nga naman eh, pero kondisyon man gyapon. Ah, mapalit ra nimo ni siya 120, ma'am.
120?
Oh, barato ra kay ma'am. Oy, may ba kay hitsura?
Dong, unsa man dong?
Ha? 120?
120.
Dagan ba na yun? Huh? <laughs> Balik na ka sa
Ay, may na lang na unsa man ka magamit ana.
120,000 siguro di.
Lagi 120 unsa di 120 pesos kaparaw sa gitaw nimo. Wala lang na oy magamit ana. Sige na dong. Sa ato bitaw ng silingan bitaw, kita na lang ana. Ato mga silingan na mga sakyanan, kita wa gyud. Mas maayo na. Nindot pa nas kaysa tricycle.
Hindi, sa balik niya ta. Sabot lang tadaan. Sa balik ta.
Ha?
Balik lang ta.
Mubalik pa gyud ta?
Balik ta.
Pantay ka ha?
Sabi ko kani, kung sunada ka palit to ha.
Bugnoon ta diya kang tinunga ka, mangutana pa ka, kursunada pa ko. Mangutana pa gyud ka, balik-balik?
Ay, siyempre, tanan ko.
Para unsa? Palito na lang to diretso gud. Mo man ang istorya gud.
Basta di ta magdali na klaruhon sa Mayo day. Magdatag technician or really technician, mekaniko ba? Para mo mutan-aw ato makinaha. Aron ba maklaro gyud kayo gud sa tuklat takyanan.
Ay, katugon man ta makikistorya nimo oy unya. Huh, di na lang mo gyud diretso.
Og di maklaro be, saon to na to? Be, og guba, be.
Kapoy sa nimo eh.
Saon man? Ha?
Aw, iuli.
Kanang bada pag uli, unya di na bada uli.
Nga dili mamadag uli aber.
Oy, kara, wa taon ka magpalit og pan. Oy, may tagpan sa Alritsi nga Alros Big Chef kay way pan nga baho kay ang pan makatagbaw. Unya, bahaw na iuli di naman na uli ha. Di mo na sabar wala na ikring oy migar na. Dili ba na pan, auto na sabot ka, auto na.
Kumanulti ka ba gibuguan ka nako Tinong?
Ano man?
Pagsulti na gibuguan gyud ka nako kay na.
Ano man? Ha?
Ah, basta, bahala ka.
Sabtaon ka, oy.
Og dito nimo paliton, bahala ka. Ayaw pagdahom nga mukaon pa ko.
Oh. Unsa ka?
Oh, di na ko mukaon hangtod nga imo tong paliton.
Ito ko pabadlong taon ka bayhan
Wa ko magpabadlong nimo, tinuod ako gisulti.
Oo, sabi na gibuhati mo, di na pabadlong.
Imo na lang una ako na nagpabadlong ko.
Saba niya ay. Lupi mo yung bata inong way buot mo.
Bahala ka kung sa imong ikasulti. Basta kay dili na mausab ang akong hunahuna. Basta lagi dito nimo dayon ang pagpalit lagi. Awa, magjogging ko na sa Fuente Osmeña nga way suoton, wa ko'y itabon sa akong lawas.
Lami kayo. Oh, sa!
Ah, sige, lami di ay. Ako ginamuhaton tinunga ka.
Oo, ko mo ka na!
Recorded by X Thunder Gaming.
Ah, Ako ikaw ang mekaniko.
Kinsa na siya? Ah, mao ba?
Kanindot ba mo smile. Sabi mo tanaw ato, kondisyon mo ito makinahataon. Katong sakyan na na. Kay, maingon siya nga, maayo, aw. Dito na to na to.
Montay ho.
Lagi! Asa ba ito bayhan na wa nagkalit? Bidan luod sa ka to.
Sir!
Oh, mekaniko ay gawas na.
Sir!
Oh, sa batik boy, ha? Maayo ba sa na?
Oo, uy. Maayo kay Busing. Pwede naman kayo mo lumba, Busing.
Ha?
Huh? Pwede mo lumba ba? Pwede kayo mo yapil racing.
Kanang
Oo. May mo di siya makadaog, pero makasuga ko di siya.
Mo ba?
Sayang kini Busing. Ug maadto ni slain.
Mo ba?
Kung ako pa ako, ha?
Kung ako pa ako, ha? Saan?
<laughs> Kung ako pa ikaw, sir.
Ah, lagi.
Busing, palito ni nimo.
Okay, kara lagi mekaniko bisali ko mao nga pag-ingon niyang paliton ko niya og gipalitin ako. Purti ni payas ko asawa. Kay ako man napalit ang mao sakyanan. Unya. Hala na day. Sakay na. Stingan ring auto.
Okay dong, okay dong.
Oh, ang ginawa mo ni. Oo, asbo na ko pag paandar bi. Ah. Oh. Yak. Pag pa ni palit. Ano di naman ni Bondar?
Nga na na dong.
Ang buta di oy. Mo ni ako gingon ni mo day ha. Nga dili mayo mo dali-dali tagpalit. Aw no sa di oy. Kaya tawgon ko to mekaniko eh.
Hello, sir.
Hello, tik-tik boy. Ah, porbida. Giunsa nimo pagtawa pagtanaw ning auto nga amo na palit ha? Ngano di man nimo andaw? Aw bandar ba?
<laughs> Sir. Pasensya na ka, sir. Pero ang tinuon, wa man ako tanawa, sir. Kay ingon mo ito yung asawa, sir. Nga, tanawa dong. Ipaingon lang sa kumpana nga kondisyon ba?
Ah.
Yeah, papalit yun niya.
Usa?
Pasensya na ka, sir, ha? Ako mo tanang-tanawon, sir. Pero di mo musugot mo asawa.
Bida may handa kadahang dako pa. Tungod sa ka-excited taon sa kong asawa, maka-auto mi. Gisabot yung daan ang mekaniko taon, aron dili lang taon mo tan-aw ba. Unya, gibayra na nakong sakyanan sa kanaan. Aron dili lang di ay niya ipatan-aw kuno taon sa mekaniko. Gibayra na ko, na-approve lang dito. O karon ambot, murag kabuang man ning sakyanan. Mao ni akong problema, di ba gyud mo andar taon? Unsa man? Sa amin namo, dinarbag taon mo uli. Butot saon na ko akong asawa. Palihog tabagi ko ninyo, bam. Naay mabasa des Bible nga nipalit og sakyanan niya wa mo andar giuli di ipauli. Bi unsa man? Tinong.
Okay, ang iseno nato karon adlaw gulyat.
Si Dodong Tinong taon na pres.
Tinong.
O kanis Dodong Tinong ate pres, iyang asawa iyang gikalibgali kay luuran di masabot unya nagali pangayoon nga di matuman ate pres. Muday panghagit nga kung di ka ma di na nimo ihatag magdagandagan ko tos 20 magjogging ko nga maghubo ko tanan.
Wala nindot ano tanaw.
Nindot stay haya sa mga tao ana. Yahay kayo niya karon ipalit sila sa sakyanan ate pres palit lang sakyanan. Wa gyud taon magamit kay wa man mo andar. Unya giingnan niya ang mekaniko ngano ikaw maayo siya. Ningom nas ma'am sir nga kanang ay lang tan-awa ingna lang nga maayo na.
Lo. Uy, naunsa sa to pa si kanhaan.
Si kanan, asaw na 500 ko nung presyo ato karon 120 na lang. Tuhan ni.
Hala oy.
Guroy-guroy dito.
<laughs> Gino gipalit pa ba na niya oy?
Ginoo to.
Pagpalit ang e-bike.
Okay lang 120 ati press kon kanang mga multicab, mga inana, di ba? Kay mga nindot pa man ang mga multicab. No, 120 multicab. Nindot kayo, andar Oh, naay daghan.
Na may daghan na ron,
Yan.
Hi, Bam.
Kana ko nang mapalit og si kanahan, mas dako kuno gasto kaysa brand new.
Tinuod na, Bam.
Kay ni paayo-paayo sa Elisandre.
Sakto gina.
Oh, pero depende na sa sikanhan nga.
Nindot man.
Pa daw.
Nindot man, nindot man, nindot og labi na kanang ang mga tagiya bitaw ati pres, kanang tuas gawas.
Kanang tagsa na gamiton.
Nung gamiton niya largas gawas inana naman, na may daghan si ako ano, ako ang amigo si Kapitan Dino Pailnar. Dino Pailnar, anak ni Kapitan Jingjing Pailnar. Si Dino daghan ang mga sakyanan nga baligya nga mga nindot po.
Ano, maayo pa. Di, di No, maraguha kayo.
Mga maayo kayo, nindot pa kayo. Oh, Dili ka mag-uol ba nga mopalit ka o ganahan ka sakyanan dong tinong tanawa na ang Page ni Dino Pailnar din na sa Facebook na makita na nimo diha mga sakyanan, mga motor, mga sakyanan, ug uban pa mga auto ug daghan pa kayong mga sakyanan din na.
Dili kayo Depende man ko tingali na Gulyat sa imong pag-am.
Oh, tinuod oy.
Dam sa imong sakyanan.
Tinuod oy.
Nga kinahanglan.
Kanang mga sakyanan ni Dino Ate Pres. Ah, dili man kay na niya gamiton.
Dino.
Dino Pailnar ba kanang anak ni Jingjing? Dili kay na niya gamiton niya.
O basta dili kayo hago.
Usahay larga siya, mabiyahe siya, iyang baligya, spot siya iyang mga sakyanan Ate Pres.
Mao ba?
Oh, nakanang mga motor niya, na mga nindot kay motor eh, pero buyag lang. Nya inana Tinong, dili mangita kag kanang tarong nga baligya lima kag 500 do niya 120 lang sa mo na.
Unsa nga nanang Goliath, road test.
Oh.
Kanang i-try pa gani ba ay pa bang kondisyon ramsaw.
Irid Irid test daw aga road test.
I-road test gyud na ang basta bago pa.
I-road test na tad lagi tao to niya siyang asawa Ate Pres karon pag start ni mo gyud start.
Ay dili gyud to maayo oy.
Dili lagi kani yun yung asawa mo nakaingon.
Iuli to.
Di man ni pauli sad.
Iuli.
Di naman kay sabot man nila nga way uli ay.
na Ay musa gud ay.
Ang kadto ko nung tao ko
Ay patimbang lang.
Kana ipatimbang ipasapisa. <laughs> Ah, Tinong, ipasapisa lang na ay patimbang na.
Ang kadto bitang tao Goliath nga inutan murag ay agent or unsa mekaniko, gingnan ko yung asawa bayaran ta kanya ina kung bana nga okay na.
Wala ka.
No.
Ay, wala lagi.
Kuan di no.
Di gyud maayo.
Oo. Sa amo pa sa amo pa na no. Ano nang palit mo ng masakit ton?
Masakiton gina, masakiton gina. Mao nang barato na kay baligya kay di naman.
Di na mada.
Doon na magutsik na iya sa Goliath nga kanang murag hambugera ba gusto siya mo tupos lang sa lingan nga na mga sakyanan.
Oh,
Pero kung kanang iyang sakyanan iyang ipa kuan og mekaniko gyud.
Mekanik, o kato mekaniko lagi Ate Pres. Maayo to nga mekaniko.
Iya lagi gibayaran ng mekaniko nga Ang dali.
Bayaran sa diya. Ina lang nga maayo na kay para makuha na mo.
Aron na sa Aron na sa sakyanan dayon ana.
Pagkahanggaw. Bahala.
Dili maayo. Oo. Kay kanang parte anang sakyanan kay sige lang daan nga eksakto tong sa akong tiya. Tiya magpalit og TV, tiya magpalit og radyo, magpalit og computer. Mo na akong tiya. Da, grugang lang pakanunon.
Sa pagkanonon.
Ay, di magamit pag mga kuryente, mga baterya. Kaniyot sa, kung ari ka diri sa Mateo 6, versikulo 20.
Tara.
Pagtigom hinuon kamo ug mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dito sa langit. Diin walay mga kawat, walay taya ug anay nga mukutkot. Oh, kani, magitaya natin ninyo sa kanan.
Taya na.
Oh, Osbon. Pagtigom kamo og mga bahandi alang sa inyong kagalingon dito sa langit. Diin walay taya ug anay nga mukutkot niini ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kaya mo kung mga kalibutan niya makabaton na yun sa sakyanan, wa marutis, wa matisting, wa sa diha. Ang itaya lang siguro ni.
Tanawag ko si mahimo na katong gigon nila Ate Pres matimbang ba ibaligya ba? Kay dili mo ka mauli. Kana inig palit ana gulak bisan og sikan na hana ba na mga papeles nga
Na, uy.
Oh.
Di mahimong wa. Na, dyan na.
Ibutang gyud dito sa papeles nga dili iuli.
Oh, na basi sa sabot to nila.
Sabot nila verbalan ba? Nga way uli ay ha.
Ay, ha.
Di na oh, ana. Di na mauli nimo kay sabot naman mo way uli ay.
Sahon pa.
Lain mo to kung nadunggan sa mong silingan.
Nga naman.
Saba tayo.
Nga naman.
Kay.
Sakay ko to.
Sakay sa Kuna ko ang pasultihon.
Salamat ko na nga dito naman noon.
RMN.